Hi! Hello mga ka-Aura Maria! So ayun po, storytime po tayo for today's. So ang eksena po, shout out po pala muna sa aking Tita Aning dahil binigyan po niya ako ng masarap na masarap na sinukmani! Thank you, Tita Aning! So ayun po, storytime po tayo kasi noong time po na ako ay nasa abroad, kapag ako po ay nag-my day sa Facebook, at kasi madalas po ako talaga nagki-crave ako sa sinukmani, lalo na at pag November one. So, sinasabi ko po na nagma-my day po ako na, ay, sino kaya ang may sinukmani? Baka naman pwedeng makahingi. So, nag-my day po ako. So, nung nasa abroad po ako, talagang nagdagsa ng mga nagme-message na, ay, halika dito, dito, dito ka, kain ka dito, kain ka dito ng sinukmani. Pero ngayon po, ako ay tengga dito sa Pilipinas. Tinry ko po mag-my day, ni isa, wala man lang nag-message. Pero okay lang. That is life! Laban lang for the Pakraman Attack! Oh!